Galit na tumitig si Sir Rafael kay Elijah at tumayo na din ito at nagpaalam sa mga magulang. Mom, Dad, aalis na po ako. Wika nito sabay halik sa pisngi ng ina. Lumapit pa ito sa ama at tinapik ito sa balikat. Sumulyap sa akin at tuluyan ang lumabas ng dining area. Nakahinga naman ako ng maluwag dahil doon. Siya nga pala, Veronica, may gusto ka bang puntahan ngayon? Sulitin mo ng mga panahon na free ka pa dahil kapag mag-umpisa ng pag-aaral mo, madalang ka nang makakalabas ng mansyon. Wika ni Madam. Sandali naman akong napaisip. Bigla akong naalala si Ate Ethel. Kailangan ko palang hingin ang number nila sa probinsya para makausap sila nanay at tatay. Ayos lang po ba na puntahan ko po muna ang kaibigan ko? May gusto lang po kasi akong kunin sa kanya. Nahihiya akong sagot. Kinapalan ko ng mukha ko, tutal naman siyang nag-offer sa akin tungkol sa bagay na ito. Pagkakataon ko na para matawagan sila nanay at tatay kung sakali. Well, ayos lang naman. Teka, alam mo ba kung paano puntahan ang kaibigan mo? Tanong ni Madam. Nahihiya naman akong umiling. Mama, ako nang bahalang sumama sa kanya. Mamayang hapon pang pasok ko at pwede namin saglitin ang kaibigan niya. Sagot naman ni Elijah sa kanyang mabait na lola. Well, kung ganun ba naman, ayos lang sa akin. Basta mag-ingat kayo. Sagot ni Madam Marian. Hindi ko naman maiwasan na mapangiti dahil sa tuwang nararamdaman. Bueno, maghanda na kayo. Agahan niyo ang alis para makabalik kaagad kayo. Wika ni Madam. Tatayo na sana ako mula sa pagkakaupo nang biglang pumasok si Ate Maricar. Madam, nandyan po ang mga staff ni Sir Arthur sa labas. Dala na po nilang mga pinamili ni Sir Rafael para kay Veronica kahapon. Agad na wika ni Ate Maricar. Agad naman akong nakaramdam ng hiya nang maisip kong mga gamit na pinamili na naman kahapon ni Sir Rafael para sa akin. Ay, bakit ang aga naman nilang dineliver? Tsaka totoo palang shopping na yun. Seryoso talaga si Sir Rafael bilhin lahat ng mga damit, bags at sapatos? Ipadiretso niyo na lang sa kwarto ni Veronica. Sige na, iha. Asikasuhin mo muna ang mga yon. Pagkatapos pwede na kayong umalis ni Elijah. Wika ni Madam. Mukhang wala lang naman dito na malaman na pinag-shopping na naman ako ng anak nito. Ang laki na ng nagastos nila sa akin at hindi ko alam kung paano mababayaran ng mga yon. Thank you po, Madam. Sir, nahihiya akong wika. Tanging ngiti lang ang naging sagot nila. Kaya nagmamadali na akong lumabas ng dining room para puntahan ang mga taong may dala ng mga damit na binili ni Sir Rafael para sa akin. Pagkalabas ko ng mansyon ay agad kong nakasalubong ang mga staff na nag-assist sa amin kahapon.
Marami silang bitbit at agad silang ngumiti nang makita ako. Agad akong umakyat ng kwarto habang nakasunod sila. Nahihiya man pero wala na akong magagawa pa. Sa susunod, hindi na talaga ako papayag na bibilhan pa ako ni Sir Rafael ng mga ganitong bagay. Ilan ba ang katawan ko para bilhan niya ako ng ganito karaming damit at bags? Dapat pala sinunod ko na lang ang gusto nito kagabi, na piliin ang mga nais ko. Hindi sana ganito karaming i-deliver ngayon. Para tuloy akong magtatayo ng sariling shop sa sobrang dami nito. Natapos din naman nila kaagad ang pagpasok ng mga damit sa kwarto ko. Agad na din silang nagpaalam. Kaya nagpasya na lang akong magbihis na muna para makaalis na kami ni Elijah. Mamaya ko na lang ilalagay sa walk-in closet ang mga bago kong damit. Kakatapos ko lang magpalit ng damit nang marinig kong pagtunog ng cellphone ko na nasa ibabaw ng kama. Agad ko itong kinuha at sinagot. Hello? Nag-aalangan kong wika. Agad ko namang narinig ang boses ni Sir Rafael sa kabilang linya. Bakit ang tagal mong sumagot? Bakas ang inis sa boses na tanong nito. Saglit akong natameme. Ano na naman kaya ang kailangan nito? Ano na, magsasalita ka pa ba dyan? Kanina pa ako tawag ng tawag sa'yo pero hindi ka sumasagot. Nasaan ka ba? Busy ka ba sa pakikipagkwentuhan kay Elijah? Muling wika nito. Agad naman akong napailing kahit na alam kong hindi niya ako nakikita. Nako, hindi po sir. Ngayon ko lang po kasi napansin ang tawag niyo. Dumating kasi ang mga binili mong damit kagabi, kaya inassist ko muna sila. Sagot ko. Saglit itong natigilan pagkatapos narinig kong mahina nitong pagbuntong hininga. Ganun ba? Akala ko kung anong pinagkakaabalahan mo ngayon dyan. Tandaan mong sinabi ko, iwasan mo si Elijah. Sagot nito. Hindi ko naman maiwasan na mapasimangot nang maalala ko na si Elijah ang kasama ko mamaya para puntahan si Ate Ethel. Eh, sir, siya po ang sasama sa akin mamaya para puntahan si Ate Ethel eh. Nagpaalam kami kay Madam at pumayag naman po siya. Sagot ko. Mahabang katahimikan ang namayani kaya muli akong kinabahan. Ilang saglit lang ay muli itong nagsalita. Bakit siya? Pwede ka namang magpa-drive sa driver ah. Sagot nito, halatang galit ito. Eh, siya kasi ang nagsabi kanina nang binanggit ko kay Madam ang balak ko ngayong araw eh. Sagot ko. Ipagpaliban mo muna ang balak mo ngayong araw. Sasamahan na lang kita sa weekend. Sagot nito. Muli akong umiling. Hindi ako papayag. Ayoko po. Gusto ko ngayon na dahil nabanggit sa akin ni Madam na baka magiging abala na ako sa mga susunod na araw. Sagot ko sabay patay sa tawag nito dahil narinig ko na ang boses ni Elijah sa labas ng kwarto ko. Rafael's POV.
Sa sobrang inis, pabagsak kong inilapag ang cellphone sa table ko. Gigil na gigil ako kay Veronica. Imagine, binabaan ako ng tawag. Hindi man lang pinatapos ang sasabihin ko pa sana. Ang lakas ng loob niyang gawin sa akin yun. Rafael, hello? Nakikinig ka ba? Naputo lang ako sa matinding pag-iisip tungkol kay Veronica nang marinig ko ang boses ni Kuya Christian. Nakakunot ang noo nito habang nakatitig sa akin. Hindi ko man lang namalayan ang pagpasok nito sa loob ng aking opisina dahil okupado ni Veronica ang sistema ko. Yes, bakit? Tanong ko. Napailing ito. Ano bang problema at hindi ka makapag-focus? Maayos naman ang performance mo kahapon. Pagkatapos ngayon para kang lutang. May problema ba? Tanong nito. Agad akong umiling habang pilit na iwinawaksi sa isipan ko tungkol kay Veronica. What is it? Wala sa sariling tanong ko. Shit, hindi ka nga nakikinig. I said may meeting tayo kay Mr. Cho sa Havas Hotel mamayang lunch, kaya mag-ready ka. Gusto ka niyang ma-meet as incoming CEO ng Villarin Empire. Sagot nito, agad akong tumango. Noted. Don't worry, kuya. Hindi ko kayo bibiguin. Magiging isang magaling akong CEO ng Villarin Empire. Sagot ko, agad namang sumilay ang masayang ngiti sa labi nito. Good. Mukhang buo na ang loob mo para tuluyang hawakan ang Villarin Empire. Halos ilang taon din kitang hinintay bago maging ready. As a bunso ng pamilya, nakaatang sa inyong balikat lahat ng responsibilidad na dapat mong manahin sa ating pamilya. Malaki ang tiwala ko sa'yo, Rafael. Magiging magaling kang CEO katulad ni Daddy. Sagot nito. At bago mangyari yon, kailangan kong mahaba mong pasensya ng pagtuturo sa akin, kuya. Sagot ko. Naman. Tumawa ito pagkatapos ay tinapik ako sa balikat. I am willing, Rafael. Ngayon pa ba ako mag-iinarte? Gayong ilang araw na lang makakaalis na din ako sa anino ng Villarin Empire. At matututukan ko ng negosyong pilit na itinayo ni Carmela. Natatawa nitong wika, napailing naman ako. Matagal ko nang alam ang tungkol dito at kahit na ayaw aminin ni Kuya Christian, alam kong silang mag-asawang nagpalago ng negosyong yon. Pilit na hinahati ni Kuya ang oras sa pagitan ng Villarin Empire at ng sariling kumpanya. Iyon ang hindi ko maintindihan. Nagtayo ng malaking negosyo si Ate Carmela. Gayong alam naman nito kung gaano kaabala si Kuya Christian sa pagpapalakad ng Villarin Empire. Kaya naman pagka-graduate ko pa lang 2 years ago, pinipilit na nila akong palitan si Kuya dahil nahihirapan na daw si Ate Carmela na pamahalaan mag-isa ang kumpanya, lalo na't lumalaki na ang triplets nilang anak at ang bunso na si Alex. Thank you, Kuya. Pakisabi kay Ate Carmela na hindi matatapos ang buwan na to, masosolo ka din niya ulit. Natatawa kong wika, napahalakhak naman si Kuya Christian. Mukhang masayang masaya ito ngayon. Hindi katulad noon na kapag nakikita ko sa mansyon, lagi akong inaasikan at sinasabihan na wala daw direksyon ng buhay ko.
Well, hindi ko naman ito masisisi. Talagang pasaway naman talaga ako noon pa. Siguro masyado akong naspoiled nila grandpa at grandma noon. Dagdagan pa na nakuha kong buong atensyon nila mommy at daddy. Dahil nga bunso ako at hindi nila inaasahan ang pagdating ko sa buhay nila. Ang alam ko, ayaw na ni daddy na muling mabuntis si mommy dahil sa issue sa puso nito noon. Kaya lang biglang naghimala ang langit at nabuo ako. Kaya naman nakalimutan nila akong disiplinahin ng maayos at lahat ng gusto ko ibinibigay nila. Muling sumagi sa isip ko si Veronica. Lagot talaga sa akin ang babaeng yun mamaya pag uwi ko. Tuturuan ko siya ng leksyon para hindi niya na ulitin ang ginawa niyang pambabaliwala sa akin. So, balik na ako sa opisina ko. Pupuntahan ka na lang ni Jacob mamaya para i-remind sa pag-alis natin. Nakangiting wika ni Kuya Christian at agad na itong naglakad palabas ng opisina ko. Naiwan naman akong muling itinuon ng buo kong atensyon sa mga papeles na naiwan sa lamesa ko. Kailangan kong pag-aralan ang lahat bago pirmahan. Laging pinapaalala sa akin ni Daddy na mahalagang bawat pirma ng isang bilyarin, kaya mag-iingat ako. Veronica's POV. Sigurado ka ba na dito sa lugar na to nakatira ang Ate Ethel mo? Tanong sa akin ni Sir Elijah habang nakatingala sa isang lumang gusali. Parang kaunting ihip ng hangin na lang bibigay ng buong building. At ang dinig ko noon pa ay pinapaalis na lahat ng mga tenant sa lugar na to. Kaya lang nagmatigas sila. Bagkus pinagkakakitaan pa nila sa pamamagitan ng pagpapaupa. Oo nga po. Alam mo bang halos 2 linggo din akong tumira dyan? Sagot ko. Napailing naman ito at halata sa kanyang mukha na hindi nito nagustuhan ang lugar na pinuntahan namin. Sa bagay, lumaking mayaman si Elijah, kaya normal lang sa kanyang makaramdam ng ganito. Hintayin mo na lang ako dito, Elijah. Ako na lang ang papasok sa loob. Wika ko. Lumingalinga muna ito sa paligid bago sumagot. Mukhang safe naman ang kotse dito sa kinapaparadahan natin. Samahan na kita at baka kung ano pang mangyari sa'yo dyan sa loob. Malalagot pa ako kay Uncle kapag mangyari yun. Sagot nito at bumaba na ng kotse. Agad itong naglakad sa gawi ko at binuksan ang pintuan. Agad naman akong bumaba pagkatapos magpasalamat. Sure ka? Baka naman hindi ka sanay sa ganitong lugar, Elijah. Nakakahiya sa'yo. Sagot ko. Ayos lang, magandang experience ito kung sakali. Sagot nito at sinigurado muna nitong nakalock ang pintuan ng kotse. Tsaka sabay na kami naglakad patungo sa lumang building. Parang lumang condo or hotel? Narinig ko pang wika ni Elijah. Hindi ko na lang pinansin dahil hindi ko naman naiintindihan ang ibig nitong sabihin. Bakit dito pinili ng ate mong tumira? Marami namang matitinong bahay dito sa Manila. Muling wika nito. Saglit akong nag-isip bago sumagot.
Mura daw kasi dito kahit na mabunganga ang landlady nila. Sagot ko at nag-uumpisa ng humakbang sa hagdan. Nasa fourth floor pa ang kwarto na inuupahan ni Ate Ethel, kaya kailangan namin ng medyo mahaba-habang pasensya bago makarating doon. Teka lang, wala bang elevator dito? Narinig ko pang wika ni Elijah. Wala po eh. Hayaan mo na, Elijah. Malapit lang naman ang kwarto ni Ate Ethel. Nasa fourth floor lang. Sagot ko. Agad itong napahinto sa paghakbang sa bawat baitang ng hagdan at hinarap ako. Fourth floor? Tapos maghahagdan lang tayo? Nagbibiro ka ba? Wika nito. Halata na sa mukha nitong pag-aalangan. Tumingala pa ito nang marinig namin na may mga pababang yabag, kaya gumilid kami. Oo nga, sabi ko naman sa'yo wag ka nang sumama eh. Kaya ko naman, sanay na ako sa lugar na to. Sagot ko at nag-umpisa na ulit sa paghakbang. Hindi na sumagot si Elijah at tahimik lang itong nakasunod sa akin. Pagdating namin sa fourth floor, pareho na kaming pawisan. Kita kong nabasa ang suot na t-shirt nito dahil sa pawis. Wala kasing pumapasok na sariwang hangin sa dinadaanan namin. Kaya naman kahit ako tagaktak na din ang pawis sa noo ko. Pambihira, kinaya ng kaibigan mong tumira sa patapon na building na to? Muling wika nito habang habol ang hininga. Sumimangot naman ako. May pagkalaitero din pala tong si Elijah. Sa bagay, hindi marahil ito makapaniwala na may mga kababayan siyang hindi katulad sa kanilang mapalad, na ipinanganak na mayaman. Hindi marahil nito alam na maraming taong nagtitiis dahil sa hirap ng buhay. Pagdating ng fourth floor ay agad kong hinanap ang unit number kung nasaan nakatira si Ate Ethel. Banayad akong kumatok at tumambad sa mga mata ko si Aling Bebang, ang matapang na landlady sa unit na to. Veronica, buti naman at bumalik ka. Babayaran mo na ba ang utang mo sa pagtira dito? Hindi pa binayaran ni Ethel nung nakaraan dahil kapos daw siya. Agad na salubong nito sa akin. Natameme naman ako sabay yuko. Pasensya na po, Aling Bebang. Wala pa po kasi ang sweldo ko eh. Hayaan niyo po kapag sumahod ako, iaabot ko kaagad sa inyo. Sagot ko naman. Agad naman itong sumimangot. Eh halos 2 linggo kang tumira dito, Veronica. Hindi pwedeng thank you na lang yun. Dahil nagko-consume ka ng kuryente at tubig. Wika nito sa galit na boses. Nanlilisik na din ang mga mata nito, kaya nakaramdam ako ng takot. Hayaan niyo po, Aling Bebang. Kapag magkapera ako, ibibigay ko kaagad sa'yo. Halos maiyak kong sagot. Ay nako, pangako, pangako, pangako. Wika nito, hiyang-hiya naman ako.
Bakit po? Magkano bang utang ni Veronica? Nagulat pa ako nang biglang nagsalita si Elijah. Napabaling naman ang atensyon ni Aling Bebang dito at sinipat ng tingin si Elijah. 1,500. Babayaran mo? Sagot ni Aling Bebang habang nakataas ang kilay. Napansin ko naman ang pagdukot ni Elijah sa kanyang wallet at naglabas ng pera. Ayan, 2,000 yan. Siguro naman sapat na yan sa utang ni Veronica. Wika nito sabay abot sa pera. Agad namang gumuhit ang masayang ngiti sa labi ni Aling Bebang at niluwagan ng pagkakabukas ang pintuan ng unit. Hudyat yon na pwede na kaming pumasok. Agad ko namang hinila si Elijah papasok. Nagpasalamat ako kay Aling Bebang na noon ay biglang naging mabait bago naglakad patungo sa kwarto ni Ate Ethel. Kumatok ako ng makailang ulit bago ko narinig ang pagtunog ng lock sa loob ng kwarto at ang dahan-dahan na pagbukas ng pintuan. Ate! Masaya kong wika dito nang magkaharap na kami. Agad na nanlaki ang kanyang mga mata habang tinititigan ako. Veronica? Tanong nito. Agad akong tumango at yumakap dito. Ilang saglit lang ay kumalas din ako at nakangiti itong hinarap. Kumusta ka na? Naku, halika, pasok muna kayo. Wika nito sabay sulyap kay Elijah. Agad kaming pumasok ni Elijah samantalang si Ate Ethel naman ay nagmamadaling itinupi ang kumot na nasa kanyang higaan. Fuck, itong bahay mo? Narinig ko pang tanong ni Sir Elijah habang inililibot ang tingin sa paligid. Kita sa gwapo nitong mukha ang pagkadisgusto sa mga nakikita sa paligid. Nangungupahan lang dito si Ate Ethel. Mura nga kasi at malapit lang sa work niya, kaya ayos na din. Sagot ko, hindi ito umimik, bagkus malakas na napabuntong hininga. Sino ba yan? Narinig kong bulong ni Ate Ethel sa akin. Isa sa mga amo ko, si Elijah. Sagot ko, agad na nanlaki ang mga mata ni Ate Ethel habang nakatitig sa mukha ni Elijah. Talaga? Bakit isinama mo dito? Mukhang nashock siya sa mga nakikita sa paligid. Bulong nito. Talagang nashock ako. Tirahan pa ba to ng tao? Tanong ni Elijah. Agad na rumihistro ang pagkapahiya sa mukha ni Ate Ethel. Teka, napadaan ka yata. May naiwanan ka ba? Tanong ni Ate Ethel sa akin. Halatang hindi na ito komportable sa presensya ni Elijah. Kaya naman sinabi ko na kaagad ang kailangan ko dito. Hihingin ko sana ang number ni Tiang Tasing. Iyon kung ayos lang sa'yo para matawagan ko sila nanay at tatay. Miss na miss ko na kasi sila eh. Wika ko. Agad ko pang inilabas ang cellphone ko at ipinakita dito.
Wow, ang ganda naman ng cellphone mo. Buti ka pa nakabili ka agad. Siguro malaking offer na sahod sa'yo, no? Agad na wika ni Ate Ethel. Napangiti naman ako. Mababait ang mga amo ko, tsaka bigay lang din sa akin ang cellphone na to. Sagot ko naman. Gulat naman itong napatitig sa akin at kay Elijah. Hindi siya ang nagbigay sa akin nito. Ang uncle niyang masungit. Muli kong wika habang hindi mapigilan ng mapangiti. Agad naman na napatango si Ate Ethel at kinuha na din ang cellphone nito para hanapin ang number nila Nanay Tasing. Naging mabilis ang pagpapalitan namin ng number. Ini-add ko na din sa Facebook si Ate Ethel, kaya tuwang-tuwa ako. Sa wakas may makakausap na din ako palagi. Saan ka ba nagtatrabaho? Natigil lang kami sa pag-uusap nang muling sumabat si Elijah. Sumulyap muna sa akin si Ate Ethel bago sumagot. Sa Hiraya Mall po, sir. Magalang na sagot ni Ate Ethel. Kahit mukhang naging bastos na si Elijah sa harap ni Ate Ethel, mabait pa rin ang pakikitungo niya dito. Muling kinuha ni Elijah ang kanyang wallet at may kung anong maliit na papel na ibinigay kay Ate Ethel. Mag-apply ka dyan. Malaking bigayan ng sweldo dahil nasa loob ng Villarin Shopping Center ang shop. Isa pa, may pa-pre-accommodation sila sa mga taong walang matirhan. Sagot ni Elijah. Nakita kong pagkagulat sa mukha ni Ate Ethel. Talaga po? Naku, salamat po. Alam niyo po bang maraming nangangarap na makapagtrabaho sa Villarin Shopping Center? Maluhaluhang wika ni Ate Ethel. Hindi ko naman maiwasan ng magtaka. Kung ganon, mag-apply ka kaagad dyan. Pasalamat ka at naawa ko sa kalagayan mo eh. Isa pa, hindi bagay sa isang katulad mong tumira sa ganitong lugar. Baka mapahamak ka. Sagot nito. Naku, maraming salamat po talaga, sir. Hulog po kayo ng langit sa akin. Salamat po. Naiiyak na sagot ni ate. Muli akong napatitig kay Ate Ethel. Kung tutuusin, maganda naman talaga si ate. Isang taon lang naman ang agwat ng edad nito sa akin. At kaya ko lang ito tinatawag na ate dahil yun ang nakasanayan ko nung nasa probinsya pa kami. Medyo maayos ang pamumuhay nito kumpara sa akin. Dahil kahit papaano nakatapos ito hanggang high school. Yun nga lang hindi na ito nakapag-college dahil hindi na daw kaya ng kanyang pamilya. Pero kahit ganoon pa man, hindi pa rin naging hadlang yun para maging magkaibigan kami. Let's go na, Veronica. Nag-text na sa akin si Uncle. Galit dahil pinatayan mo daw siya ng tawag kanina. Muling wika ni Elijah. Hindi ko naman maiwasan na kabahan dahil sa sinabi nito. Nagmamadali kami nagpaalam kay Ate Ethel at lumabas na sa lumang gusaling yon. Para lang madismaya pagdating namin kung saan iniwan ang nakaparadang sasakyan.
Fuck! Narinig kong bulyaw ni Elijah habang nakatingin sa sasakyan. Hindi ko naman mapigilang mapangiwi nang sipatin ko ang sitwasyon ng kotse nito. Basag ang salamin at wala nang dalawang gulong. Mukhang pinagtripan at ninakaw ang mga natanggal na gulong. Sabi ko naman sa'yo, hintayin mo na lang ako dito eh. Wala sa sarili kong wika. Narinig ko pang malakas na buntong hininga ni Elijah habang palinga-linga sa paligid.
Paano tayo makakauwi nito? Ay, kainis. Hindi ko akalain na marami palang magnanakaw sa lugar na to.
Napapailing na sagot niya. Paano ngayon yan? Hindi natatakbo ang sasakyan. Dalawa na lang ang gulong eh. Sagot ko naman. Tumitig muna ito sa akin bago sumagot.
Lagot ako nito kay Uncle. Sandali lang, tatawagan ko ang kakambal ko. Wala akong choice kundi ang hingan siya ng tulong. Kahit hindi naman kami magkasundo.
Sagot nito habang inilalabas ang cellphone. Naiwan naman akong nakamasid lang sa sitwasyon ng kanyang sasakyan. Kahit papaano nakaramdam ako ng guilt. Kung hindi sana ako nagpumilit na pumunta sa lugar na to, hindi sana mangyayari to. Mapapagastos patuloy si Elijah sa pagpapagawa ng kotse niya.
Ayos na. Hintayin na lang natin dito ang kakambal ko at towing service. Kailangan dalhin sa kasa ang kotse para ayusin.
Wika nito. Sorry ha, kasalanan ko to eh. Malungkot kong wika. Tipid itong ngumiti.
Bakit ka nagsasorry? Hindi mo naman kasalanan. Ganito talaga dito sa Manila. Maraming masasama ang loob. Magpapasalamat na lang tayo at ito lang ang nangyari.
Sagot naman nito. Gayunpaman masama pa rin ang loob ko sa mga nangyari.
Teka lang, nagugutom ka na ba? Hintayin na lang natin si Elias pagkatapos daan na lang tayo sa restaurant para makakain.
Wika nito. Sasagot pa sana ako nang biglang nagring ang cellphone ko. Natigilan si Elijah at tumitig sa akin.
Sagutin mo, baka si Uncle yan.
Wika nito. Tinitigan ko naman ang screen ng cellphone ko at nakumpirma ko nga na si Sir Rafael ang tumatawag sa akin. Agad kong pinindot ang answer button. Hindi pa ako nakakapagsalita nang marinig ko ang galit na boses nito.
Nasaan ka? Nakauwi ka na ba ng mansyon?
Agad na tanong nito. Napasulyap muna ako kay Elijah bago sumagot. Eh, sir, hindi pa po eh. Sagot ko.
At bakit? Akala ko ba sandali lang kayo dyan?
Tanong nito. Eh, nadisgrasya po kasi hindi ko na natuloy ang sasabihin ko nang muli itong nagsalita. Sa ngayon mukhang lalo itong nagalit.
Nadisgrasya? Kumusta kayo? Kumusta ka? Nasa ospital ba kayo ngayon?
Tanong nito. Halata ang pag-aalala sa boses nito. Hindi ko naman maiwasan ng magtaka.
Hindi po. Binasag ang bintana ng kotse at ninakaw ang gulong. Inihintay namin ngayon si Sir Elias, pati na din ang towing service. Sagot ko. Saglit itong natigilan. Parang nakikinikinita ko naman ang galit nito. Siguro nakakunot na naman ang noo nito. Sigurado ko dyan.
Nasaan kayo? Sabihin mo sa Elijah na yan na sagutin ang tawag ko.
Wika nito at agad na pinatay ang tawag. Napabuntong hininga naman ako at ibinaling ang tingin kay Elijah.
Anong sabi ni Uncle?
Tanong nito. Tatawag daw siya sa'yo. Sagot ko at wala pang ilang segundo narinig ko na ang pagring ng cellphone nito. Agad niya naman itong sinagot. Tahimik lang akong nakamasid sa kanya nang mapansin kong parating na si Ate Ethel. Mukhang papasok na ito sa trabaho dahil nakasuot na ito ng uniform. Anong nangyari? Agad na tanong nito nang makalapit. Malungkot naman akong tumingin sa kotse. Nabiktima kami ng magnanakaw, ate. Binaklas nila ang gulong at basag ang salamin. Sagot ko. Naku, sayang naman. Ang ganda pa naman ng kotse. Nireport niyo na ba sa mga pulis? Tanong nito. Hindi ko alam, ate. May mga tinatawagan na si Elijah. Pupunta na yata ang kapatid niya at ang maghahatak ng kotse para dalhin sa kasa. Sagot ko. Agad naman itong napabuntong hininga tsaka tumitig sa akin.